Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
I-flex ko naman sa inyo mga kapigi yung mga pangbenta po namin ng mga fatteners po dito.
Elementary lang ito eh. Sabi nga eh. Hugasan ko rin para para malinis ulit.
Mm. Hugasan mo. O yan. Dapat naka-scrub din yan, ano? Para, mm,
Kung ubos na, inuhugasan ko rin. Ngayon, tuyo na yun.
para malinis. Ang lalaki ng mga to.
Ito one hundred plus to mga to.
Ayan. one hundred plus na. Pero ilan ang mababakante? Dalawa, tatlo?
Tatlong, tatlong kulungan.
Itong tatlong kulungan?
Tatlong malalaki, tatlong kulungan eh.
O, itong malalaki. Isa dito. Isa, dalawa, tsaka to.
Ito nandun pa eh. Kahit ito, kahit dyan. Tatlong kulungan din.
Mm, okay. Mabuti naman. Wala na tayong mga gills, ano? Nabenta na lahat?
Ito pa.
Wala nang gills.
Tapos yung
Ayan, oh. Sarap ng tulog po nila. Bagong ligo. Mm. Ito naman po sa uh, auto feeder po namin. Uh, pinupuno na po namin to ng feeds. Ayan, so nilalagyan na lang po namin dito sa baba pag gusto po nilang kumain. Kasi hindi po namin pwedeng hayaan yan na naka-open. <laughs> Kasi magkakalat po yung feeds dito sa baba. So sayang, pag nabasa, hindi na po nila kinakain. Kaya ganun po yung ginagawa namin. Ito, iniikot lang po namin dito. Alis ka dyan, Piggy. Wait lang, pakita ko sa inyo. Naku, ayaw ko padaanin. Ito, ito. Wait lang. <laughs> Ito, tinataas namin to. O yun. Ay, mahirap. Sandali. Papaikot lang po namin yan. Tapos may lalabas na na feeds. Oh, ang sarap ng tulog nila. Pagkatapos kumain. Ayan, matutulog. Tapos tatae. <laughs> Tingnan mo naman. Mm, di ba? O, dito rin po sa kabila. Ayan, oh. Oh, ang cute. Ang cute nyo. Hindi pa po mga pangbenta to eh. Siguro mga one month pa.
Maliliit pa yung mga yan, ano, oh. Gusto ko yung mga nasa one hundred eh. one hundred to one hundred ten, ganun, or ninety to one hundred ten kilos. Mga fatteners po itong mga to. Ito, apat na lang po sila dito naiwan. Mababakante na rin po ito. Ayan, si Virgilio nagpapaligo. Buti naman. Mm. Oh, ikaw din, maligo ka na. <laughs> Binasa mo yung mukha mo.
Oo, gilamos lang po.
Nagilamos ka?
Hmm. Ano, natatalsikan sa mata ko.
Ah, naubos nila yung pagkain nila dito.
Ubus na, may limit na yung pagkain nito mga to.
Mm. Oh, may limit. Oh, kasi ano na sila, malalaki na, no? Ito yung mga pangbenta na natin.
Opo. Akala ko ngayon magbibinta, hindi na tuloy.
Hindi pa. Kumuha pa ng A S F certificate.
Ay. Akala ko ngayon eh.
Hanggang ano to, hanggang next week. Ayan, bebenta na to mga to.
So, pwede na.
Mababawasan ka na naman.
Opo. Pero maraming kapalit nandun.
Maraming kapalit, ano?
Opo, marami.
Oh, ang lalaki nila.
Opo.
Mga ilang kilos kaya yan?
May one hundred plus na to mga to, mahigit.
Oh, may one hundred na?
Oh, ito, lalo na to.
Oh, laki.
Tapos yun. Ayun pa, nakahiga na yan, lalaki.
Grabe.
Ayun pa, oh. Mga one fifteen, one ten, ganun yung mga timbang nito.
Mm. Mm, okay.
Yeah.
Ito rin, di ba, pangbenta na rin natin to?
Opo, opo, pati yan.
Ay, hindi pa sila nakaligo.
Hindi pa, ito pa muna.
Ah, okay.
Mahina yung tubig kasi kaya matagal yun eh.
Sige. Mahina yung tubig. Grabe, no? Kailangan talaga maraming tubig eh. Ay, ito rin, ang dudumi. <laughs> Hindi pa sila nakapaligo. Ayan, oh. Oh, yun, yung feeds nila. Nagkalat na. Mm. Dumi pa, madumi. Dito naman po tayo sa farrowing area po namin. Oh, ito po, itong isang inahin namin dito, manganganak na po yan. Anytime this week, manganganak na po ito. Dito rin. Mm. Hala, ang cute. Ang cute ng mga baby. Baby pig. Oh. Mm. Ang sarap ng tulog. Ang liit ng isa, oh. Tulog na tulog, oh. Oh, dito rin po itong mga to. Overstaying na itong mga to dito. Grabe, wala na po kaming paglagyan. Hmm.
Hello. Kamusta ka? Ha? Kamusta ka? Hmm. Okay lang ba kayo? Ha? Okay lang kayo? Ha? Hindi naman masyadong mainit, di ba? O, itong mga to, nagdedede. Ang laki na itong ano, farrowing pen na nabili po namin, ano. Grabe, tignan mo yung size niya. Hindi kagaya ng mga farrowing pen po namin na luma. Ang liit. Ito malaki, oh. Nakakagalaw si Mami Pig. Oh. Dede ka na, dede ka na. Dede na. Dali, dali, dede ka na doon. Di kita mabuhat eh. Wala akong gloves eh. O, yan na, dede ka na dito. Dali na, dede ka na. Hmm. Okay. Ayan, dito tayo. Paligo tayo ng mga fatteners. Dito ba nanggagaling yung tubig? Diyan?
Opo, di, hindi po dyan sa labas.
Ah, sa taas? Ah, sa labas?
Yan na, inumin nila yan eh.
Inumin. Mm, yan yung pinupuno mo sa gabi.
Opo.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Hindi.